Hmm, kasi laki nung nahuli ni tatay. So, magandang umaga mga parekoy. Ito, bagong spot, susubok kami rito sa ano, ito sa ano, area na to. Yan, susubukan namin dyan sa taas na yan, sa may tower. Siyempre kayo, kasama ko ngayon, si Jan Jan, si tatay, si tatay oh. Parang ulo ng alik alikabok. <laughs> Yan. Tatatlo lang kami parekoy kasi yung iba wala, tamad na sumasama parekoy. Wala silang tiyaga sa na, wala silang tiyaga sa pagbablog. Eh, wala, wala tayong magawa kung ayaw nila. Eh, kami na lang tatlo. Okay lang naman yun kahit wala kami kasama. Mapaka mo yung ano tay. Siyempre ko, update lang kami kung makahuli kami dito. Subukan din parekoy kung makahuli tayo dito. Ibis.
Ganito palang nahuli dito. Parang ipis. Pare ko, may huli na. Parang ipis na lang.
<laughs> Kinali parekoy. Ayun. Biya. <laughs> Anak ng tulingan. Ison. Sus, ibis. Ibis parekoy. Huli si Jan Jan ng malaking ibis. Ibis-ibis na muna eh. Biya, nakadali sa tatay ng biya na naman parekoy. Biya na lang talaga. Yun, kadali si tatay parekoy. Medyo malaki-laki na.
Sakto pala yan. Pakawalan mo.
Mm.
Pakawalan mo.
Ayos, pare ko eh. Nakadali din.
Bitin mo ay.
Ha?
Minsan lang kinukuha dito, yung maliliit lang eh. Pakawalan yung malaki.
Malaki na rin parekoy. Kadali na rin si tatay. Lipat kami parekoy. Wala mayari sa buhay namin. Tumaas ang damo, no? Tumaas na yung damo. Tumaas na.
Sino?
Hindi nagulasan. Ayun, ayun, ang dami oh, ayun oh.
Ano ba yan?
Ewan ko.
Bangus nga yun.
Hindi mo nakikita? Ayun oh, ang dami oh.
Tarpon yan. Pag ganyan.
Hindi. Walang bula eh.
Mga bangus yun. Mga bangus yun ang grupo.
Walang bula.
Ayun o, grupo sila oh.
Ano, nagkuku, nag, ano, nagpapasaga no, ayun.
Bangus, bangus nagpunta na doon.
Biglang lumalawak na ganun yung pasag.
Naglalangoy nga sila eh. Basta mayroon.
Hmm.
Maliit. Maliit yan tay. Ibis. Pison si tatay, kaso lang ibis. Pison, pison. Pison oy. Where, where? Ay. Sakto lang pala eh.
May mga kagat-kagat siya.
<laughs> Ang liliit na po. Ay, nako.
Magkapatid, pare koy.
<laughs>
Kapatid.
Ang liliit.
Oh.
Pison, pison. Laki-laki na nga.
Pumupunta sa damuhan pag malaki.
Ah. Laki. Ayun, laki-laki na. Hmm, kasi laki na nahuli ni tatay. Testing tayo rito pare ko, baka meron dito.
Tatlo pala ito ngayon, nahuli ni siya.
Nadali din. Nadali din, nadali din, nadali din pare ko eh. Kadali din ng mayan pare ko. Kala mo ah. Yung, bo. Ay, yung bulag. Basta ganyan, may mga nararamdaman eh, yun, bulag oh. Nangapa na nga lang sila yan, nangapa ng pagkain yan eh. Kabilaan yung bulag.
Ganyan.
Nangapa na ng pagkain yan.
Hindi, nagbablog kayo na.
Dapat nagpabili ka sa papa mo ganito.
Wala pa po eh. Ito, pwede ko na tumagay sa malayuan. Gaganitong ano siya akin dito.
Hindi pinain mo.
Pangit itong bulati, di naman nakakain. Ito ng ano, sapa. Tinunaw na binadbad. Ay, nakalimutan ko pangalan dito. Doon nga ako para Pwede ko nga hagisan ng malawak. Uy, ito, ito na naman kamo.
Ano yan? Harina?
Mm-mm. Ito, mabilis lang nakain ng isda eh, no?
Yung huli na yung pare ko yun. Nakititing lang.
Kalimutan ko pala yung Sus Maria Jose.
Hindi gutom ka kanina, di ba?
Nakalimutan ko yung ano, yung pagkain kanina.
Kaya pare ko, pauwi na kami at uh, anong oras na din. Wala pare ko eh. Wala talagang mangyari sa amin pag ganito. Wala halos huli, maliliit. Eh pare ko, wala nangyayari sa amin ngayon. Wala. Huli namin puro ibis. Kahit pa paano, nakahuli ko ng isang piraso pare ko eh. Inaraw-araw kasi nung mula nung bumaha, nagdami ng bangus doon. Eh, natunugan na nag, maraming bangus doon. Wala. Inaraw-araw ng mga nagpipising din, di ubos. Kaya huli na kami nakapunta ron. Wala. Puro main lang inabutan namin pare ko eh. Ito na sa likod, nasuhos yan pare ko. <laughs>
Biya.
Biya. Pati yung ganito lang kalaki pare ko na tilapia. Ayaw pa kawalan dala ni tatay nang hinayang. Inuwi talaga. Wala talaga yung konsensya sa isda eh. Ay nako. Samantalang nung kay Aling Ninispan, ganito kalaki, eh, hindi pa halos dinadala namin eh. Pero dyan, ganito kalaki, hindi uwi ni tatay. <laughs> Ay walang huli. Tama-tama na, lagyan ng kamatis pare ko eh.
Kamatis.
Kamatisan na lang na yon. Para meron siyang sabaw. Pinangat, kumbaga pinangat.
Pare ko, tulad ng pinakita ko kanina, konti lang talaga. Huli namin nasa fishnet. Eh, wala. Kailangan talaga magtiyaga talaga ng ganun dahil wala eh. Ganun talaga ang buhay ng angler pare ko eh. May huli, minsan wala. Eh, tiyagaan lang naman yan eh. Pag wala kang tiyaga, eh, wala kang linaga. Eh, kahit pa paano, nakahuli naman, konti. Pero si tatay pare ko, eh, talagang walang konsensya sa isda. Talagang kinuha niya talaga yung bagong panganak. <laughs> Ay pare ko, maraming maraming salamat sa iyong panonood. At uh, subaybay niyo lagi aming fishing adventure na walang katapusan, na walang huli. <laughs> Eh wala eh. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong ano, subaybay sa aming fishing zero zero balance. <laughs> May nampay na karaan pare ko, eh, diretso yung huli namin, nakakahuli kami ng kahit papaano eh. Sa pan naman kasi yun, kaya may huli talaga, hindi talaga masiro doon. Kay Aling Remy, sa kay ano, Danny ba yun? Tapos kay Aling Nini. Di kami nasisiro pag doon kami pupunta eh. Pagka pre-spot talagang hirap sa, nahirap na hirap pa ang huli pare ko eh. Okay lang naman kahit eh, kay konti, kahit pa paano mayroon. Saka pre-spot naman eh. Maliban lang may bayad tapos ganun kalaki, eh talagang hindi pwede, pakawalan talaga yun eh. Wala namang bayad eh. Kaya inuwi natin ni tatay kahit mga ibis. Pasalubong mo lang daw sa kanila, baka daw wala siyang maiuwi sa bahay na, baka pagkabali-bali yung paa niya, <laughs> di na siya makalakad pabalik, di na siya makaulit pag fishing pa rin ko. Di na siya papayagan. Kaya kahit maliit, inuwi na niya. Para lang mayroong ma ulam pag uwi. Kaya pare ko eh.